Ang talinhaga sa baboy. Bakit nabanggit ang baboy sa Biblia? Ang baboy sa Biblia, sila ang napili na pasukan ng mga diablo at pinagbawal na kainin ang kanilang laman. Ang baboy, nguso ang gamit kung may huhukayin, katulad ng tao, para hindi halata, nguso ang gamit kung may taong tinuturo para siraan. Siya ang hayop na may mga bakak ang paa. Ano ba talaga ang ibig sabihin sa paa? Ito ay nangangahulugan na pagtahak. Ano ba talaga ang ibig sabihin sa bakak? Ito ay nangangahulugan na kasinungalingan. Yung iba ang pagkaunawa nila, ang bakak ng paa ay nangangahulugan na may hati ang paa. Tama naman na may hati ang paa dahil kung walang hati ang paa, hindi natin malalaman kung sino ang totoo at hindi totoo sa kanilang tungkulin. Tumingin kayo sa larawan na sa inyong harapan at tukuyin ninyo kung sino ang bumaboy sa ating bansa. Dapat ibalik ang death penalty upang hindi na makain ang laman ng baboy na galing sa bungang punong prutas. Bungang punong prutas na ang ibig kong sabihin ay ang pinaghirapan ng taong bayan na pera. Bawal kumain ng dugo. Dugo't pawis ang pinundo ng mga magsasaka. Dugo't pawis ang pinundo ng mga mangingisda. Dugo't pawis ang pinundo ng mga tagabuhat ng mabibigat. Ang katagang sinambit ni Juan sa mga panahon na yaon, "Ako may hindi karapat-dapat na magtali sa sintas sa kanyang sandalyas na sa kanyang paa." Ang kahulugan sa salita ni Juan, walang makakapigil sa tadhana na siya ang tagapagligtas.